Hello guys, magandang araw po sa lahat. Today is July five, twenty twenty-four. So ito po ang result po noong July four, twenty twenty-four. So sa Huwebes po ito, kahapon is seven five zero, two three eight at eight zero eight doubles. Okay, so bawi ta karon guys, ngayon araw ng Biyernes. Okay, so ang guide natin today, guide, guide number is seven. Okay, so seven ang ating guide. So ang ating pasakay, pasakay number is eight one eight one five zero. So yan ang ating pasakay. Okay, so ito yung ating, uh, best number po na seven at eight. Yan po yung aking best pick po ngayon araw ng Biyernes. Okay, so today's probables Friday. First combination natin dito is meron tayong, uh, one seven five. So ito yung ating unang numero, one seven five. So muna siya, target rumble. Next sa one seven five, ito ang ating best of July na one seven five at one four five. one four five. Target rumble din po ito guys ha. Okay, so one four five. Next, probables natin, potential na numero is meron tayong one eight five. one eight five. So yan po yung ating pangatlong combination. Next, yung ating pang apat, meron tayong eight nine five. eight nine five. Next, meron tayong eight one zero. So eight one zero. Okay. So yan po yung aking Best five na kombi. And ang ating pinakahuli na combination, itong ating eskalera na eight nine zero. eight nine zero. So yan po yung ating anim na potential combination ngayon araw po ng Biyernes. Okay, so target rumble ito guys. Last two na lang po ninyo ito, seventy-five, forty-five, eighty-five. So tatlo ang magagawa po natin dyan sa last two. ninety-five, ten, ninety. Okay. So best ko yan mga boss sa alas dos. Maganda po ito tayo pa on the spot. two P M So balikan lang, uh, balikan sa alas singko at alas nuwebe. So two P M on the spot. Okay, so yan ang ating overall. All draw pa rin natin ito mga boss, ang ating kombi. Ayan, so ito mga boss, ang guide natin, same lang din po sa S T L Swertres. Priority po natin sa ating Swertres Lotto. Ayan, so nga pala mga boss, sa mga gustong sumali sa ating community, sa ating G C, ayan, makikita dyan na join button. Nariyan po sa ating, uh, subscribe, yung tuslokon para maka-avail po kayo ng ating community, ng ating G C, no? Makakapasok po kayo sa ating G C. So yun lang po mga boss, at kita-kits na lang po tayo bukas. Same pa rin mga boss yung ating pamintin. Uh, continue pa rin natin ating pamintin na nine five zero. Okay, so yun lang po mga boss. May exit na po tayo. Kita-kits na lang po tayo bukas sa ating live, sa ating, uh, Facebook. Okay, kung mahilig po kayo sa mga ganitong, uh, tips and guide dito po sa ating YouTube channel mga boss, pwede po ninyo i-subscribe po ako para always updated lagi sa ating mga combination araw-araw. Okay, so good luck po. Sana makachamba ta, maka on the spot po sana tayo ngayon alas dos. Peace out.